Aprubado na ang 35 pesos na dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Pero ang ilang labor group na insulto sa barya-baryang umento. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Sa hinaba-haba ng diskusyon sa aumento sa sahod, nagdesisyon ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng National Capital Region na dagdagan ng 35 pesos ang arawang sahod ng mga manggagawa sa Metro Manila. Kaya mula sa kasalukuyang 610 pesos, magiging 645 pesos na ang daily minimum wage sa mga nasa non-agriculture sector, habang magiging 608 pesos naman ang nasa agriculture, service o retail at manufacturing sector. Ipatutupad ang aumento simula sa July 17. Ayon kay Labor Leader Leody de Guzman, insulto, hindi aumento ang 35 pesos na dagdag sahod. Yan din ang tingin ng grupong Makabayan.
Sa mga manggagawang Pilipino. Yung ginagawang barya-barya o napakaliit talaga nung dagdag sahod na yon. Kulang na kulang talaga yan. Napakaliit niyan. Mumu talaga yan para sa kanila.
Hindi raw ito makasasabay sa inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo.
Krisis ang aabutin natin. Ngayon, ang pinaka-indikasyon ng krisis na meron tayo ay yung mababa, di ba, yung ating piso sa dolyar. So, ibig sabihin, niloloko tayo, no? Na may konti, mumulang 35 pesos, samantala ang laki-laki, di ba, ng mga kinita ng mga malalaking kumpanya. Yan, mumu talaga yan.
Giit ni Brosas,
Parang ginawa ito para siguro sa SONA, pero hindi ito nararapat.
nakabinbin sa Kamara ang mga panukalang aumento sa sahod. Ang Makabayan, 750 pesos ang gustong dagdag, habang ang TUCP o Trade Union Congress of the Philippines, 150 pesos naman ang gusto. Kaya dismayado sila sa binigay ng wage board.
Ito lamang na barya-barya ang binibigay lang ng wage boards natin, no? So, parang crumbs nga lang talaga eh, to humiliate workers. Kumbaga, consuelo de bobo.
Ayon naman sa grupo ng mga employer, may ilang kumpanyang umalma pero susunod naman daw sa taas sahod.
Talagang pinakapasakit dyan doon sa micro na yung 40 pesos na huling increase, eh binubuno pa nila. Inaayos pa, eh dadagdagan mo ng 35 ngayon. Eh, marami mahihirapan talaga yan.
Matatandaang noong Labor Day, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board na magsagawa ng review para sa minimum wage rate sa bawat rehiyon. Kaya ganun na lang ang pagkadismaya ng grupong TUCP sa ibinigay na kakarampot na aumento sa sahod.
Hulyo pa noong nakaraang taon nang magbigay ng 40 pesos na aumento sa sahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.